So ayan guys, ito yung bahay ko. Ayan, puno ng halaman. Ayan. Ayan si Kuya nagpipintura. Tapos kakakabit lang na ilaw dito sa amin. Kaya napaka liwanag. Ayan. Solar light yan. Automatic mag-off yan pag umaga. So, ayan. Tapos Kuya. Kontrata yan, Kuya? Magkano? Ha? Dalawa? Ah, tatlong, hindi, dalawang ano yan.
Oo.
Ayan.
Hindi ko binuo ito. Inayos lang.
Ah, ayan, okay.
Inayos lang.
Yung gate ko, sira-sira na eh. Dapat pinturahan pala ng ano, no?
Maganda naman yung voice na.
Oo.
Hindi siya.
Ito yung pintura ginagamit mo?
Voice na Renosa.
Boysen na ano? Di bale, magtatanong ako sa'yo ng ano.
Ikot parang may mantika. Ang hirap gamitin.
So, ito yung area namin guys. Ayan, sobrang liwanag. Dahil naglagay sila ng solar light dito sa aming Phase 2, Block 142. Kakakabit lang kanina. Ayan. So, grabe.
Maganda yung kulay.
Oh.
Ng tono, maganda boses niya, binago niya, ginawa niyang Buraot.
Oh. Oh.
Naka-million views na ba? Kaya pag isang
Tuloy-tuloy lang.
Pamangkin nga ni pinsan nga ni ano, Lisa.
200K, okay. So, ayan guys, ayan si Kuya nagpipintura ng mga grills at saka ayan. Ayan. Kontrata daw niya to. May ano siya, sideline. Ayan. So napakaliwanag, sobrang liwanag, hindi na kailangan na magpailaw pa sa bahay. Ayan guys, oh, grabe, sobrang ganda. So hindi na kami mapapasukan ng magnanakaw. Ayan. Maalanganin na sila dito sa liwanag ng area namin. Okay.